Galit si Direk Lauren, sumugod sa Cebu dahil sa ginawa ni Julia sa panggugulo sa taping ng KimPau. Sadyang nakikisabay pa ang aktres na ito at pinapainit ang dugo ng mga tunay na nagmamahal sa KimPau. Dahil diyan, dapat diyan kausapin at reklamo nang sa gayon ay iwasan ang panggugulo ni Julia. Samantala, malaki din ang problema ng team dahil maraming supporters sa Cebu ang pilit na nagkakalat ng mga larawan ng KimPau. Kahit ilang beses nang sitahin o kausapin ay sadyang makukulit. Hindi iniisip na malaking epekto ito lalo na't hindi sorpresa sa teleserye kung panay post ng mga larawan. Ito nga ang ilang komento. Dapat talaga huwag sila mag-post ng mga video in regards with the story. Siguro okay lang ang KimPau picture out of the shooting locations. Sana naman give respect and follow the pakiusap ng director. Nakakasad lang na hindi sila makaintindi. Baka kapag nagtuloy-tuloy, mag-change location yan kung ayaw nilang sumunod. Ayon pa sa isang komento, nakiusap na si Direk Jojo na pwedeng manood from afar. Pero huwag naman mag-upload ng mga videos kasi pinaghirapan nila iyan. Sana mga supporters sumunod, huwag hayaan na madismaya ang mga idol natin sa katigasan ng ulo ng iba. Matutong sumunod at huwag maging pasaway. Para din naman sa kanila iyon, para maging masaya sila sa mga panibagong ayuda. Anong say ninyo sa panibagong update? Respect KimPau. Mas mapaganda pa ang kanilang proyekto.